So dahil tag-ulan ngayon, ayan, napapasubo sa ulan yung ating motor. So linisin natin yung ating brake caliper. Subukan ko lang siyang linisin. Ito lang mismo na hindi natin tatanggalin itong gulong. Ito lang. Let's go. <laughs> Makapit. Ayun. Uy, nilaglag na ng kusa. So ito kasi hindi mo siya mahuhugot maliban ng tanggalin mo to tornilyong to kasi nakapasok to doon, oh. Dito, oh. Ayan doon. So yun. Linisin lang natin kasi ano, kinakalawang, oh. Tsaka ang dami ng dumi, oh.
Sumunod ka.
Checkin natin kung nasa condition pa ba. Ano. Ang dami ng dumi. Kasi mula nung kinabit ko, mga 4 na buwan na yata o 3 buwan ganun. Nakalipas. So yun yung loob, oh. Parang kinalawang na rin, oh. So linisin muna natin mga ate at kuya. Let's go. Yun. So ito ha, mahalaga to. Baka mamaya pag natanggal nyo tapos nawala to, nako. Patungan to nung brake pad. So tara, linisin muna natin. So ito natatanggal to ha. Wait lang ha, pakita ko sa inyo ito, natatanggal to. Itong bracket, natatanggal tong bracket. Yun. <clears throat> Yan. Yan ah, linisin din natin yan. Dapat to natatanggal. Pag hindi natatanggal yan, ay magtaka na kayo, ba't hindi natatanggal? <laughs> Sabihin, kinakalawang yan. So itong sa akin, gamitan ko muna ng WD-40 kasi may mga kalakalawang na eh. Palambutin ko muna. Kung mayroon kayong brake cleaner, mas maganda. Palabasin natin itong ating baso sa pamamagitan ng pagbomba. Yan. Tapos linisin din natin. Kuha tayo ng toothbrush. Actually, itong baso na to, natatanggal nila to ng mga <laughs> expert na. Pero tayo hindi natin tatanggalin. Linisin lang natin dyan sa labas. Kasi hindi pa naman ganun kakalawang eh. Kasi pinaplice lang nilang ganun, oh. Yung mga magagaling. Kasi kailangan yung matutong magganito. Alam niyo bakit? Sa shop kasi hindi naman gaano nung nililinis ng ano to, ng mekaniko. Real talk, di ba? Sa shop hindi gaano nililinis ng mekaniko. Hindi napupunasan. Kasi tsaka hindi nahugasan kasi nga wala silang tubig doon. Tsaka kung ano lang ipagawa mo sa kanila, yun lang ang gagawin nila. So tayo bilang isang may-ari ng motor, kailangan nating matutong magganito. May mga mekaniko na yun, talagang malasakit yung ano nila, customer. Pero pag ano, kung ano lang ipagawa mo, yun ang gagawin lang nila. Pero yung mga linis-linis, hindi na nila nililinis. Kasi hindi naman sila tagalinis eh, tagagawa sila eh. <laughs> Kaya pag nakakita ko ng mekaniko na nililinis din yung parts or ano, doon na lagi ako nagpapagawa.
Paikot lang ha, paikot yung gas, yung ano dito. Ayan. Huwag mong kakaskasin na pag ganun, paikot lang. Kasi pag ganun, tatagas yung, pag nasugatan yan, ganun pa ganyan, tatagas yung brake fluid. Kaya dapat paikot lang. Ayan. So, padaanan lang natin ang towel doon. Ayan. So, ako din, kahit hindi ka mekaniko, tapos mas may motor ka, kaya-kaya mong gawin to. Ako hindi naman ako mekaniko eh. Kumbaga ano lang ako. <laughs> YouTube University lang din. Eh, marami naman natututo sa YouTube University. Isipin nyo lang ang mabuti. Ayan. Pinadaanan natin ng ano doon sa ilalim ng panyo para yung ilalim din ng baso malinis, mapunasan. Yun. Yun oh. So, yun. So, lagyan lang natin ng langis. Although may brake fluid naman yan sa loob. So, sa akin, nilagyan ko ng langis.
Ay, napunta ako doon nung Sabado, Biyernes ba yun? Biyernes nga. Si ano, nasa barracks sila.
MEC, matanda?
Mm. Pero bukod doon, wala na siyang ibang ano,
Yun.
sa
Ibon, meron din naman.
Yun. <laughs>
Tasha. Oo, meron din naman sa Ibon. Natasha, MEC.
Hindi ko na ngayon siya nakikita pupunta dito eh.
Taga baba? Ay, hindi na kasi Ate Eli?
Oo, yung si, oo.
Ay, hindi na kasi ako nag-ano doon.
Ah, hindi. Kaya pala hindi ko na siya nakikita dumadaan dito. Umuwi si Pare Alan.
Oo, ano, nagbalik na naman. Hindi ko na naman nakarating. Wala pa siya.
Tinatanong ni Dudong kung kumusta daw yung usapan nila.
Mayroong siyang pinapano sa akin na ano, na picture.
Oo.
Niya.
Mm.
Ito, oh, kung gusto niya. Ganyan, ganyan gagawin. Yan, ganyan, oh. Siyempre, hindi pwede yung illustration lang nilalagay, di ba?
Ah, oo. Oo.
Ayan, oh, metal paring yata yan.
Mm.
Yan.
I-send mo nga sa kanya, Maricela.
Oh, sige, sige, send ko.
Kasi tinanong niya eh. Sabi ko, mm.
Ah, tinanong niya. Kasi tanong si Ana, si Alan kung inano ko raw sa'yo. Sabi ko wala pa.
Oo. Ay, ngayon nagtanong kung anong sabi. Sabi ko, wala pa kasi pa.
Ayan, oh, di ba, Mars?
Oo.
Oh, yan ang kaya doon yan sa kusina.
Oo.
Oo.
Eh di ngayon, i-send mo sa kanya.
Yan.
Ano, kilala ka naman niya eh.
Oo.
Friend naman yata kayo. Oo, i-send mo na lang sa kanya kasi nagtanong siya.
Ayun, ganyan daw style. Kaya sabi, mm, oh, sige.
Oo. Sabi ko, hindi ko pa alam kasi wala pa si Pare Alan mamaya.
Oh, yan ay, kailan mo ito niya na-send sa akin? Hindi ko lang na ano sa'yo kasi baka ayaw naman ni Dudong.
Ay, hindi nga niya alam. Tinatanong nga niya kung
Sige, send ko sa kanya mamaya.
oo, sige, send mo na siya. Salamat.
Sige, ma. Baka gusto ni Andre, ano, dynamite.
Ano man? Sabi ko, ante, magkano yan? Aba, sarap na sarap siya, man. Pati si Clyde. Ano ko? Hindi yan siya nanonood kaya si Clyde.
Hindi ako kumakain yan, Mars. Anghang. Hapdi nga sa kamay ko.
Oh?
Sa anghang. Kamay ko.
Tapos sabi ko nga kay Andre, uy, ito na yung utang natin kay Ate Sheila, hindi na natin alam kung magkano utang natin.
Hindi, ano na lang naman, Mars. Bago lang naman to. Ito. Pero yung ano, yung last na naman July, oh, bigay ko lang sa'yo.
Okay na. Ay, sus.
Ano lang naman yung bago lang naman yan.
Ah, sige, Mark.
Yung dynamite, yung tubig, bago lang yan.
Oo, yung tubig ko eh. Oo.
Oo, yun na lang naman din bago.
<laughs> Sabi ko nga, sige, kuha lang kayo ng kuha. Tawa, tawa ko na tawa sa kanila eh. Kasi noong Friday wala nga ako. Sabi ko, Andre, anong binili mo? Aba, sa ako, bumili ako ng akin. Sabi ko, Diyos ko po.
Hindi, oh, meron akong gawa. Pero ano lang yung gawa ko, yung ano naman yan, yung Century.
Sabi ko, po, ang anghang niya. Sabi ni Clyde niya. Kaya, eh, alam ko naman yung gusto niya.
Hindi ako sabi niya, hindi ka ano, dadaan ko dito para sabi niya. Akala, hindi nga sila nagkasabay.
Ah,
Sabi niya, anong tawag dito lang kami sa dito, doon lang, galing kami. Di pag ano,
oo nga.
siguro, siguro hindi.
Kaya,
Sabi, Ayun. Sabihin niya na ulam pare.
Oo.
Hindi ako nagdala tuyo kasi pare ko, pag may tuyo, tuyo na lang lagi ulam niya, hindi na bibili.
Dapat wala siyang pasok kay OT daw niya ngayon.
So, yan na siya. Ito, mga dents talaga yan na ano, eh, matibay na talaga yan. Kaunti na lang.
Hindi pa man.
Kumbaga, mark na yan ng ano.
Naku, kaalmusal lang namin.
Kaya nga, alas 8 na umaga, gising na.
Malinis na siya.
Maaga akong nagising kasi pang umaga siya.
Balik na natin.
Na ano naman ako.
At lalagyan ko na lang po ng tawag.
Nang
Kaya pala hindi niya ako naririnig. May kausap siya.
Huwag niyo kalimutan yun ha. Yan yung itong tinanggal natin na to. Yung patungan ng brake caliper. Ay, ng brake pad. So, nilagyan ko na rin ng grasa. Pagbabalik, unahin natin to. Ito yung patungan ng brake pad natin. Tapos, isubo na natin tong tornilyong to. Tapos, lagay natin tong bracket. Yan. Nilagyan ko na ng grasa. Tapos, syempre, unahin natin yung nasa loob. Ano. Ayan. Ganun lang, oh. Nalagyan na ng grasa. Pero okay lang yan. Tatanggal din naman yan. Yun. Yan. Huwag nyo na masyadong ipasok. Kaya kailangan ng basahan eh. Pero dapat iwasan natin na malagyan ng grasa. Dahil pag nalagyan ng grasa yan, so yun, lagyan natin ng grasa doon. Lagyan natin ng grasa dito. Dahil dito nagpi-play yung ating brake pad. Yan. So dapat kasi ito gumagalaw, ayan oh. Itong bracket, gumagalaw yan ng kusa. Yan, free play yan, kumbaga. Yan. Pagka pinipiga natin, lumalabas yung baso, gumagalaw to mismo. Ayun. Salpak nyo muna doon. Tapos, tsaka nyo salpak nyo sa baba. Yun.
<laughs> Yan ang technique natin. Higpitan na natin to. Kita naman ba? Baka mamaya hindi naman. Yan. Share ko lang ha. Kung may matutunan kayo, di salamat. Pero kung sa tingin nyo ay wala, ay thank you na lang sa panonood. Ano? At <laughs> hindi naman talaga tayo totally mekaniko talaga. Kumbaga tayo ay ano lang, explorer. Kumbaga ay nag-aaral. So ayan na siya. So ibabalik lang natin dito. Tingnan nyo ha, soap na soap yan. Ayan oh. Soap na soap, di ba? O, kasi nalinis na natin siya, nalagyan natin ng mga langis. Tapos yung baso, kailangan may pasok nyo ng pantay dito. Dito sa bahay niya. Kasi pagka hindi siya nakapasok ng todo, lalabas yung brake pad natin doon. Hindi niya may papasok dito. Mawawala ng allowance dyan. So kailangan may clearance yan dyan, at least malaki. Ipantay nyo lang muna yung brake pad dyan. Kasi pagka brake nyo mamaya yan, lalabas naman yung brake, yung baso. Tutulak niya yung brake pad. So ito, nagpe-play yan, yan oh. Yan, nagpe-play yan dyan. Dapat nagpe-play talaga yan. Tsaka ito rin, yan oh, yung nakikita nyo yung bracket natin, lumalabas oh. Ayan. So once na tinutulak yung baso nung preno natin, dapat napasok din to. Ito mismo napasok. Ayan oh, ayan oh. Pumapasok yan dapat. Ayan. So may play yan dyan. So ito, papasok yan sa loob. So tara, balik na natin. So yun ha, may clearance. At maganda. So pasok nyo lang ng ganyan. Kung paano nyo tinanggal, ganun nyo din nabalik. Mas madaling magbalik oh. Kasi nga, naiayos nyo yung clearance. Unahin natin dito sa baba. Subo nyo munang ganon. Tapos, lagay nyo rin dito sa taas. Subo nyo rin. Nilagyan ko na ng grasa at saka pinunasan ko na. So, pagkatapos, higpitan nyo lang. Ay, hindi pala.
Yan. So mahalaga kasi sa atin, kahit na hindi tayo mekaniko, eh marunong tayo mag-maintenance ng sarili nating motor, lalo na kung may sarili tayong motor. Dahil kung hindi tayo marunong at gamit lang tayo ng gamit, once na tayo ay nasiraan sa kalsada, eh paano kung hating gabi na, di ba? Wala na tayong matawagang mekaniko, or wala na tayong matawagang tropa natin, or wala nang open na shop. So papaano? Hindi ikaw na lang din yung tutulong sa sarili mo. So kailangan marunong din tayong mag-maintenance. Kahit na yung mga basic lang, mga basic parts. Yan. So dapat is marunong tayong magbuklat. At saka para hindi dumating sa puntong masisiraan tayo, dapat chine-check up na natin siya. Yan. So sana may natutunan kayo kahit na hindi ganong maganda yung <laughs> mga kuha ng video natin dahil mag-isa lang din naman ako at saka cellphone lang din yung gamit natin sa pagbablog. So sana may natutunan kayo. So yun na yung ating brake caliper. Yan, medyo may kintab na. Nga pala, tuwing linggo, nililinis ko yung aking motor at saka chine-check up ko talaga yung mga parts. Kung okay pa ba siya, baka kasi mamaya habang nananakbo tayo, eh masiraan tayo or maperwisyo tayo. Eh mahirap naman yon. So kung masisiraan man tayo mga kaibigan is yung unnecessarily na talaga or hindi natin talaga inaasahan na masisira. Kasi kung na-check up natin yung motor natin, eh kumbaga hindi ka nangangamba na masisira yun. Kung may masira man sana dyan, yung hindi mo talaga inaasahan. Dahil kung masisira na, chine-check up mo naman, papalitan mo naman yung mga parts. So makapal pa naman yung ating brake pad, hindi natin kailangan magpalit. Siya nga pala, matagal maubos siya, no? Minsan inaabot ng taon yan. Tsaka kaya chine-check up din natin yan para hindi magbakal sa bakal kasi masisira at saka sayang, di ba? Sayang naman kung masisira. So yun, chine-check up talaga natin yan, yung brake, preno. Lalo na yung preno, naku po, napakahalaga niyan. Siya nga pala mga sir. Ayan, after nyong malinis yung inyong preno, dagdag ko na lang din to, after nyong malinis yung preno, ay wag nyo agad siyang paandarin. Ay, yan, wag nyo agad siyang paandarin. Ang gagawin nyo muna, bombahin nyo muna yung preno ninyo. Dahil tiyak yan, wala kayong preno. Ayan, tinan nyo ha. Oh. Ayan oh, lapat na lapat oh. So wala kayong preno. Ang gagawin nyo muna, bobomba-bombahin nyo muna yan para lumabas yung baso. Dumikit yung brake pad dun sa ating disc brake dito. Tinan nyo ha. Pakita. Makikita ba? Hindi yata makikita. Hindi nga. Paano nga ba yun?
Siguro yan. So, kung mapapansin nyo dyan, ayan, sana makita nyo, hindi pa kasi lumalapat yung brake pad natin dun sa ating disc brake. Ang gagawin nyo, bobomba-bombahin nyo muna yung preno ninyo hanggang sa lumapat yan. Malambot pa. Yan. Yun. Hindi nakikita eh, no? Kasi madilim. Pero, tingnan nyo ha. Ito na yung ating preno. Yan. Pagkatapos yung mabomba-bomba, yan, palalapatin nyo kasi siya. Huwag nyong paandarin agad. Pag pinaandar nyo agad yan, pinaandar nyo, tapos nagpreno kayo, walang preno yan. Eh kung sanay kang gumamit ng preno sa unahan, di ba? Babangga ka. Di ba? Eh kung pinatakbo mo agad, di ba? So kailangan bago mo siya paandarin, eh ibomba-bombahin mo muna itong iyong brake lever. Yan, brake lever ha. Bomba-bombahin mo muna para lumapat yung brake pad. So ito na. Testing. Yun. O, di ba? Walang kasayad-sayad. Pero pag pineno mo yan, yun. Yun. So, yun lang. Dagdag ano lang ha. Kahit doon sa mga baguhan, ano. Ito sa mga baguhan lang naman din to, kagaya ko. Doon sa mga baguhan, kahit magpaayos lang kayo ng gulong, magpatanggal kayo ng gulong, alam, nagpa-vulcanize kayo. Yan. Bago nyo paandarin, bomba-bombahin nyo muna yung preno ninyo, yung brake lever. Bomba-bombahin nyo, pakapitin nyo muna. Palabasin nyo muna yung brake pad, yung baso, para maitulak niya yung brake pad, ha? Saka yung iba, ang ginagawa nila, napapansin ko, kahit sa mga mekaniko at saka sa mga gumagawa, sa mga nagmo-modify, after nilang gawin yung kanilang motor, pag pinaandar nila, paspas agad, mabilis, hindi ganun. Dapat dahan-dahan. Test, ano nga eh, test drive nga eh. Kung may nagbago ba dun sa motor mo. Kasi mamaya may mag-malfunction dyan, tapos ang bilis mo na agad, eh paano kung madisgrasya ka, di ba? So, dun sa mga nag-aano, ewan ko lang ha, ako, sariling <laughs> ano ko lang naman yung opinion. Ako kasi pagka nagawa ko yung motor ko, bago ko paandarin ng mabilis, kailangan sigurado ka. Kaya kailangan, bago pagkagawa mo, after mong magawa, paandarin mo dahan-dahan. Pakiramdaman mo muna kung sigurado na ba talaga. O baka may mag-malfunction, safe ka pa rin. So, kailangan ano tayo, nag-iisip tayo ng ikaliligtas natin palagi, nung safe natin. So yun lang naman. Sana may natutunan kayo sa channel na to. Thank you so much po. Salamat po sa Diyos ulit. Hanggang dito na lang. Bye-bye po. Ingatan nawa tayong lahat.